Hi, magandang gabi sa inyo, mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi, mga kasawi. Hindi na nga pinagbibigyan, ano ba dapat lahat ginagawa na hindi pa rin satisfied? So yung ating sender ay isang lalaki, mga kasawi, na sabi niya ay hindi na nga daw siya pinagbibigyan pero lahat ay binibigay na niya sa isang babae pero hindi pa rin ito satisfied. So, ayan ang suggestion, mga kasawi. Eto lang yung paulit-ulit kong sinasabi sa mga kalalakihan. Kung talaga ang isang babae ay hindi ito nasasatisfied, mas maganda po na tanungin ninyo ang isang babae kung saan po sila mas na-L. Ayan, paulit-ulit ko lang po itong sinasabi. Tanungin niyo sila kung saan ba sila mas kahinaan nila. For example, Han, saan ba yung gusto mong gawin ko sa'yo pagdating sa kama? Or Han, ano ba yung mga dapat kong gawin sa'yo para masatisfied ka? Huwag kang mahiyang magtanong sa iyong jowa kung ano ba dapat na gagawin mo para sa kanya. Kasi hindi naman masamang magtanong sa jowa mo, sa asawa mo, kung saan mas nasasatisfied ang asawa niyong babae. Kasi kapag ka hindi niyo naman talaga nabibigay ang satisfaction ng isang babae, ay madidisappoint naman talaga kayo. Yun talaga bang kapag humingi kayo sa isang babae ay hindi na kayo mapagbibigyan kasi nga hindi naman siya nag-i-enjoy. So kailangan mas piliin mo na mag-enjoy ang isang babae. Tanungin mo siya kung saan ba banda yung kahinaan niya, saang parte ba ng katawan niya yung kahinaan niya. Then kapag sinabi niya sa'yo, ay dun mo gawin. Kasi kapag once na natumbok niyo ang kahinaan ng isang babae, ay talaga namang masasabi ng isang babae na sobra siyang nasarapan, sobra siyang nasatisfied, at hindi lang yun, lalabas talaga ang ng isang babae kapag ka once na eto ay nahuli at natumbok ninyo, mga kasawi. Kasi ang mga kababaihan, hindi naman talaga basta-basta yan na oo kapag ka sila ay hindi na satisfied, hindi sila nag-i-enjoy. Malalaman nyo na lang kapag nasatisfied ang isang babae kapag lumabas ang kanilang magic word na o. Tapos sobra silang na-EL kapag ka once na sinabunutan ka ng isang babae tapos niyakap ka ng husto at biglang sabi sa'yo na idiin mo na. So ibig sabihin nun ay word na talagang sobra nang nasatisfied ang mga kababaihan. Kasi hindi yan gagawin at sasabihin sa inyo ng mga kababaihan kung hindi talaga sila nasarapan sa ginawa ninyo. So ganun lang kasimple yung gagawin ng mga kalalakihan para naman hindi kayo ma-disappoint kapag ka once na hindi nyo napasaya ang isang babae or hindi kayo napagbibigyan. So ibig sabihin, hindi pa 100% Na gusto ng isang babae yung ginagawa niyo sa kanya. Kaya sa ganitong suggestion, mga kasawi, walang masamang magtanong kung saan sila mas mahina, saan sila mas gusto nilang gawin para naman mas ma-enjoy ng isang babae. Baka mamaya ang babae na sa'yo ang magyayaya na magyayaya ng todo-todo kapag nahuli mo ang kahinaan ni Mrs. pagdating sa kama, mga kasawi. So yun lang po, mga kasawi, yung ating suggestion tungkol dito sa ating sender. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi, mga kasawi.